Ang ating unang paksa, ang pagiging makasarili. Tulad ng sinabi ni Apostol Pablo sa Segunda Timoteo, ang pagiging makasarili ay laganap. Tingnan mo lang ang social media para makita ito. Patuloy na ipinagmamalaki ng mga tao ang kanilang mga tagumpay nang hindi iniisip ang iba o ang Diyos. Ang pagiging makasarili ay isa sa mga pinakamalalang espiritual na sakit ngayon. Sumisira sa kakanyahan ng pagkatao at lumalayo sa mga tao mula sa banal. Ito ay salungat sa mga utos ni Jesus. Mahalin ang Diyos ng buo mong puso at mahalin ang iyong kapwa tulad ng iyong sarili. Sa kasamaang palad, laganap ang pagiging makasarili sa ating mundo, ngunit bilang mga Kristiyano, dapat tayong lumaban. Dapat nating sundin ang halimbawa ni Kristo na dumating hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at isinakripisyo ang kanyang buhay para sa sangkatauhan. Handa ka bang isuko ang iyong mga naisin upang sundin ang kalooban ng Panginoon? Pag-isipan mo ito.